Soldados! Gising!
Natuklaw ako ng ahas.
Sisipsipin ng halamang gamot na itong kamandag ng ahas na kumagat sa'yo, senyor. Pagkatapos nito, gagaling na kayo.
Saan kaya nanggaling yung ahas at ibon niyo?
Maaaring naligaw sila mula sa kabundukan, senyor.
Bakit hindi mo nagawang gisingin si Malaya, Magayon?
Naamoy ko sa kanyang dugo ang lason mula sa dagta ng halamang nipay.
Yun ang dahilan kaya nagawa nilang maigapos si Malaya. Anong gagawin natin ngayon, Magayon, upang tulungan si Malaya?
Si Ribong Kilat. Isinasamo ko ang diwata ng kulog at kidlat.
Una, isang indio na napakalakas at hindi tinatabla na aming mga punglo. Tapos ngayon sinalakay ako ng mga hayop. Tama, mga soldados. Maraming kababalaghan sa lupain ito.
Anong nangyayari dito?
Ngayon lang ako nakakita ng ganito, senyor! Tila dito lang tumatama ang kidlat!